Alam nyo guys, gusto ko lang i-share sa inyo na nakakataba ng puso na kahit papano ay nagiging effective ako para sa inyo. Sa totoo lang guys, kukunti lang talaga yung nanonood sa akin. Yung magkaroon lang ako ng two hundred views tsaka ten hearts, masayang masaya na ako no. Obvious naman na small TikToker lang ako. Hindi katulad ng ibang influencer dyan na mga sikat, kung makabenta ay sobrang dami. Pero ako guys, kahit ganyan lang yan no, ang saya-saya, promise. Kahit ganyan lang guys, feeling ko hindi ako napanghihinaan ng loob. Kumbaga, tuloy-tuloy lang, enjoy lang sa TikTok. Sana naman sa mga mahilig mag-check out dyan, sana lang uh, ma-appreciate nyo din kami mga small TikToker na gumagawa ng mga original content. Hayaan nyo na yung mga influencer, mayayaman na yun. Yung tipong sila naka-iPhone fourteen, yung mga video camera nila, ang gaganda. Tapos ako naka-Realme, ang labo pa. Support niyo naman ako guys as a small TikToker dito na gumagawa ng original content. Sana ma-appreciate niyo po ang mga video ko. Salamat!